Guys, hi mga kulilits. So ngayon, balik bahay na tayo. Yes po, sa bahay na tayo. Hindi na nagtitinda ang mami nyo. Mapakakalat sa bahay kasi ilang buwan din tayo nagtinda. Ayan. So, yun sa may paloob po na yan, bali kusina. Tapos ito, bali kwarto yan, yung kabila niyan. So, ayun nga. Daming kalat dahil ilang buwan din tayo nagtinda. Uuwi sa bahay. So, pag uwi sa bahay sa gabi, matutulog. Di na nakukuha maglinis. Ayan, nanonood ako ng YouTube eh. Nandiyan, nasira na yung mga wallpaper. Sira na siya. Ayan. Well, umuulan nga po dito. Sa inyo din ba umuulan? Umuulan dito eh. Ayan, napakakalat namin. O, for disclaimer, sasabihin nyo, ba't ganito? Kasi nga po hindi nakakapaglinis. So, ngayon pa lang ako maglilinis. Kaya, ko alam paanong linis gagawin ko. Sobrang kalat. So, hindi na nga po tayo magtitinda. Hindi na magtitinda ang mami nyo. Sa bahay na lang. May diaper pa. Gusto nyo yung burger. Diaper ng batang makulit yan eh. Ayan, tulog siya. Nakatulog dahil kakalaro. Diba, ang kalat ng bahay namin, my God. So, ayun lang po muna ang update namin. Ayun lang po update namin ng batang makulit. So, update ko na lang kayo pag nalinis na. So, ito lang muna ang aking video. So, ayan lang muna ang update natin mga kulilit sa ating bahay. So, pakita ko na lang sa inyo pagka nalinis na. Okay, bye!